May nakita akong dalawang matanda na naglalakad at nasiraan yata sila ng motor. So may pabili ako dito sa Walter Mart. Then nagmadali akong bumili para na sa ganun mapuntahan ko sila. Tay! Ano nangyari?
Flat?
Flat? Pwede ba tulak yan?
Ha?
Hindi kayang tulak, no?
Di masira yung interior. Di pa kasi ito, ano, tubeless eh. Lapit na doon, malapit lang.
Nakita ko na kayo dun banda eh.
Oo.
Sabi ko, bibili lang ako, order ako, tapos tutulak kita, isasakay ko si nanay sana sa akin.
Maano kasi, mapunit yung interior ba? Kasi interior pa to eh.
Kaya nga po eh.
Malapit na naman.
Saan po ba merong ano, vulcanizing banda dyan?
Yan, lampas ng stoplight. Unahan, mayroon sa may kanto doon sa may Cartesia.
Ah, meron doon banda. Ang alam ko, mga Molino 3 pa eh.
Oo. Di ba? Yan lang mayroon.
Saan ka nasiraan yan, tay? Saan ka nasiraan?
Bago mag-ano, yung hospital. Tama, yung hospital dyan, sa kanan.
May mas malapit na sana dyan sa Mambo.
Sarado na.
Ah, galing na kayo doon?
Galing na kami doon, balik na lang. Kasi hanggang alas 6 lang pala yun.
Sayang ano. Eh, nakita kita kanina, sabi ko kawawa naman si tatay tsaka si nanay, nagtutulak ah.
Sabi ko nga, sacrifice yun. Doon din kami uwi.
Oo nga eh.
Sa Molino 3, taga Molino 3 kami.
Ah. Sayang eh. Kung hindi sana flat time, may hatid ko sana kayo sa bahay nyo eh.
Oo. Oo. Flat yan, mapupunit kasi.
Opo.
Di pa napalitan ng tubeless. Maganda kasi ang tubeless.
Ganto na lang. Nay, pwede kitang ihatid sa bahay nyo para si tatay at si ano.
Ayaw naman ko na.
Ayaw mo?
Pinapasakay ko na nga ng jeep, ayaw.
Oo nga. Eh, gusto niyang ano, sa hirap at ginhawa magkasama kayo.
Di ba naman, dapat talaga
Di ba, Nay? Di ba? Ah, ayan ang ano, talagang nagmamahalan. Ingat kayo, Tay, ha?
Ayaw niya.
Sige po.
Sabi ko nga, magkatawa ka na, ayaw.
Oo nga po.
<laughs> Actually, papunta kami Las Piñas sa church, may Bible study kami.
Ah. Opo, opo.
Yan pala, naplata. Bye, hindi tayo makapag.
Ay, sayang.
Babalik na lang. Next.
Oo, wala pala akong magagawa.
Sige lang, okay.
<laughs> Sayang po.
Salamat sa concern.
Eh, sige po, ingat po kayo ha.
Thank you. God bless, ha.
Ah, Nay, ingat ha. Sige po. Bye, Nay, Tay. <laughs> Ingat po.